Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Ngiting tagumpay ang mga atletang Pinoy sa pag-iikot nila sa iba't ibang bahagi ng Maynila sa ikinasang Heroes Parade. Ang mensahe ng Olympic medalists sa sambayanan, buong pusong pasasalamat. Huwag sumuko sa pag-abot sa pangarap at ang pangakong mag-uwi pa sila ng maraming medalya. Saksi, si Sandra Aguinaldo.
Tahimik muna. Sabay-sabay tayong
Sa pag-A ng mga atleta at pagsayaw-sayaw habang nasa Heroes Welcome Parade, mababakas ang tuwa ng ating mga Olympian sa masigasig na pagtanggap sa kanila. Mainit pa sa tanghali ang pagbati ng mga naghintay sa Aliw Theater.
Motorcade.
Kaya naman masiglang-masiglang sumampa sa float ang Pinoy Olympians. Game pa silang makipag-selfie sa mga nag-abang sa kanila.
Masayang masaya po. Kasi siya po ang ating pambato sa, pamba- sa ating Pilipinas. More fun in the Philippines po.
Kaya din po. Nakita namin siya at saka kay si Yulo.
Tumulak ang parada sa iba't ibang kalye ng Maynila at hindi nawala ng mga sumasalubong. Marami ang nagwagayway ng Philippine flag. Proud na masilayan ang mga kumatawan sa bansa sa twenty twenty-four Paris Olympics. Ang iba naman, ibinato sa float ang kanilang gamit. T-shirt, jacket, tumbler, bola, pati bag at sapatos para pirmahan ng mga atleta.
Nandito rin na si Lauren Hoffman, tumong Adriatic.
Hindi nakasama sa parada si pole vaulter E J Obiena dahil kailangan niya ng lumipad para sa isang competition sa August twenty-one. Isa sa mga buong pusong nag-abang sa parada, ang ama ni double gold Olympic medalist Carlos Yulo na si Mark Andrew.
Si Jared Hatch na lumaban sa swimming men's one hundred meter butterfly. Si Kyla, Kyla Noeli Sanchez na lumaban sa swimming men's one hundred meter freestyle.
May dala pang banner kung saan nakasulat, "Kaloy, dito papa mo." Ang ama ni Carlos, buhat ng ilang tao habang nag-cheer para sa anak.
Si Jared Hatch na lumaban sa swimming men's one hundred meter butterfly na lumaban sa weightlifting women's fifty-nine kilograms.
Kasabay nito, kumaway, nag-thumbs up at sumaludo si Kaloy sa direksyon ng kanyang ama.
Ang ating uh, bronze medalist na si Ira Villegas at Nesthy Petecio.
Sa social media, nag-post si Carlos na masaya siyang makita ang ama sa parada.
At ang ating golden boy na si Carlos Riel Yulo.
Humingi rin siya ng pasensya na hindi siya masyadong nakakaway dahil marami raw nagpapa-autograph. Marami naman sa taga-suporta ni Carlos Yulo na nag-abang sa Luneta ay mga estudyanteng atleta. Isa sa kanila si Gio Mislang.
Lumalaban sa track and field sa Nueva Ecija at matagal ng tagahanga ni Carlos Yulo.
Sobra po akong na-inspire sa kanya sa pagte-training po niya, kung paano po siya nagsumikap, paano po siya nagsipag sa pagte-training po niya. Sobra po akong na-touch kasi kahit ako rin po, ah, kahit, kahit simpleng player lang po ako, sobra po pong binibigay yung best ko kada training para mak- makamit ko rin po yung gold medal.
Ayon kay Cynthia Carrion, President ng Gymnastics Association of the Philippines, ngayon pa lang nagkakasa na siya ng Gymnastics Olympic Team na sasama sa Los Angeles sa twenty twenty-eight, kasama ang dalawang kapatid ni Yulo.
L A Olympics, I'm going to have a team. You know, not only Carlos Yulo, I want a whole team, Philippine team.
Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo ang inyong saksi.
Mahaharap na rin sa reklamong tax evasion si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. At kaugnay naman ang pagkakadismiss sa kanya ng ombudsman, giit ng abogado ni Guo, iaapela nila ang desisyon. Saksi, si Salima Refran.
Isang araw matapos ma-dismiss ng Ombudsman si Alice Guo bilang mayor ng Bamban, Tarlac, nadagdag ang tax evasion sa mga kinakaharap niyang reklamo dahil sa kanyang papel sa Pogo sa Baofu Compound sa Bamban, Tarlac. Sa reklamong inihain ng B I R sa Department of Justice, hindi umano nagbayad ng capital gains tax at documentary stamp tax si Guo nang ibenta ang share sa Baofu Land Development nang tumakbo siyang mayor ng Bamban.
Malinaw na malinaw na may kasong uh, tax evasion itong uh, transaksyon na ito. Maliit lang yung uh, value ng shares na pinalabas niya nga binenta, kaya ang, uh, ka, ang uh, amount nito ay nasa five hundred thousand pesos.
Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, binenta ni Guo ang two point five million shares niya noong twenty twenty-one sa halagang piso bawat share. Dawit din sa reklamo ang pinagbentahan ng shares ni Guo at ang corporate secretary ng Baofu Land.
The cases are multidimensional, but definitely there is a narrative there that will have to come out in the end. So that's the job now of the law enforcement agencies to help us uh, with the, connect with the connections within uh, so that the narrative can be completed.
Ayon naman sa abogado ni Guo, sasagot sila oras na matanggap ang subpoena kaugnay sa isinampang reklamo ng B I R. Kaugnay naman sa pagkakadismiss ng ombudsman kay Guo, kinalungkot ng kanyang abogado na hindi kinatigan ng ombudsman ang kanilang argumento. Pero naghahanda na raw sila ng motion for reconsideration na kailangan sa ihahain nilang apela sa Court of Appeals.
Ito na ang ikalawang criminal complaint laban kay Guo. May kinakaharap din siyang qualified human trafficking complaint dito sa Department of Justice kaugnay ng raid sa Zun Yuan Technology Marso ngayong taon. Bukod pa yan sa quo warranto case at cancellation ng birth certificate na inihain ng Office of the Solicitor General at ang material misrepresentation case sa COMELEC.
Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, immediately executory ang utos ng Ombudsman, maliban na lang kung makakakuha ng temporary restraining order mula sa Court of Appeals. Kaya makapag-file man siya ng Certificate of Candidacy para sa susunod na eleksyon, kakanselahin ito ng COMELEC. Kalakip ng dismissal ng Ombudsman kay Guo ang tatlong buwang suspensyon sa labing dalawang opisyal ng Bamban, kabilang ang Vice Mayor. Gayon din ang siyam na miyembro ng Sangguniang Bayan. Kaya magpapatakbo muna ng munisipyo si Councilor Eranio Timbang.
Konsehal siya, uh, Sangguniang uh, Bayan, councilor siya, pero siya yata ay nag-oppose, nag-oppose nung kinukuha yung permit. At dahil dito, since, since he opposed, yes, uh, he was absolved or acquitted by, uh, ano, by the ombudsman.
Eh nakakalungkot po, nakilala kami sa ganitong pamamaraan. Pero sabi nga po, lahat po ng bagay, Panginoon ang may plano.
Para sa G M A Integrated News, Salima Refran, ang inyong saksi.
Idedeklara ang working holiday sa City of Manila ang August four na babansagang Carlos Yulo Day. At nadagdagan pa ang cash incentives para sa Golden Boy ng men's gymnastics. Saksi, si Jonathan Andal.
Hindi magkamayaw kanina ang mga kabarangay ni Carlos Yulo sa Barangay seven one one Leveriza, Malate, Maynila. Bit-bit pa nila ang standee ni Yulo.
Proud po ako dahil kabarangay ko po yan.
Kailangan uwi ka na sa Leveriza.
Kasama sa nag-abang sa Quirino Avenue ang lola ni Yulo na si Angelita Poquis at ilang kaanak nito. Masaya raw siya na nakita ulit ang apo, bagamat hindi raw nagtagpo ang kanilang mga mata dahil nagbibigay ng autograph noon si Kaloy.
Ano pakiramdam?
Masaya!
Tila barangay ng mga gymnast ang seven one one sa dami ng mga batang tumatambling at gustong sumunod sa yapak ng two-time Olympic gold medalist.
Ang galing niya tumambling.
Gusto ko po sana mapagpatuloy yun. Gymnast kung pwede lang. Hindi ko po kasi sure kung ma-afford pa po namin.
Sana po makakuha rin po akong ganun para po makaangat po kami sa paghirap.
Bago ang Heroes Parade kanina, may pag-grand welcome din kay Yulo sa Taguig kung saan sumakay siya ng gondola at formal na itinurn over sa kanya ang gantimpalang thirty-two million peso condo unit.
Papahalagan and iingatan po yung mga ganong um, biyaya ng Diyos din po at mga bigay ng uh, mga mabubuting tao.
Sa pagpaparangal sa Olympian sa Malacanang kagabi, ang twenty million pesos na premyo ni Yulo sa ilalim ng National Athletes and Coaches Benefits and Incentives Act, tinapatan ng parehong halaga ng Office of the President. Ginawaran din siya ng Presidential Medal of Merit. Tinapatan din ng parehong halaga ang two million pesos na premyo ng bronze medalist na sina Nesthy Petecio at Aira Villegas na may presidential citation din. Ang non-medalist naman, tig one million pesos mula sa PAGCOR at tig one million pesos mula sa Office of the President ang nakuha. Ang coaching staff, meron namang five hundred thousand pesos.
Sa Kamara, tumanggap si Yulo ng Congressional Medal of Excellence at fourteen million pesos na insentibo. Tig two point five million pesos ang tinanggap na cash incentive ng bronze medalist na sina Petecio at Villegas, gayon din ang Congressional Medal of Distinction.
Galing po kami sa wala. Tapos eto po, sobrang naka, napakabait po ng Panginoon.
Sobrang nakaka-overwhelm po na yung suporta na binigay sa Tokyo, halos same po ngayon and mas grabe pa ang ano, grabe pa yung suporta nila sa mga atleta po, kaya sobrang thankful po, sobrang blessed po.
We will conduct a review of our legislation, among others, um, uh, Republic Act ten six ninety-nine, the National Athletes and Coaches Benefits Incentives Act. Kailangan amendahan natin para maibibigay ng suporta at tulong po sa lahat ng mga atleta natin.
Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal ang inyong saksi.
Kinestyon sa Senado kung paano nakapaglayag ang mga nadisgrasyang barko na M T K R Jason Bradley at M V Mirola one, gayong kulang pala sa mga dokumento ang mga ito. Ipinasabpina ang mga may-ari ng dalawang barko matapos silang hindi sumipot sa pagdinig. Saksi, si Dano Tingcungco.
Sa nangyaring oil spill matapos ang magkakasunod na paglubog ng tatlong oil tanker sa Bataan, wala raw ibang dapat sisihin kundi ang gobyerno.
I'm trying to picture this as a, a government-made, state-made, state-induced calamity. Hindi naman po siguro uh, lingid sa kaalaman na nakakarami na kagaya ng sinabi ng ating chairperson, eh walang permit. Uh, malalabas ito mamaya, walang permit yung ilang barko.
Nakatutok ang investigasyon ng Senado sa mga nangyari na nauwi sa paglubog ng M T Terranova, M T Jason Bradley at M V Mirola one nung sabay na humagupit ang habagat at Bagyong Carina nitong Hulyo. Pero no-show sa pagdinig ang mga may-ari ng M T Jason Bradley at M V Mirola one. Sabi ng Marina, wala raw kaukulang safety documents ang M T Jason Bradley at M V Mirola one. Ayon sa P C G, hindi dumaan sa P C G ang Mirola one bago ito lumayag mula Navotas.
M V Mirola one uh, departed uh, Navotas without passing through the Coast Guard station. Tumakas po yan and it was in tow. It ran aground on twenty-three July. So ma'am, hindi po yan dumaan sa Coast Guard, so hinila po yan.
It came from Navotas.
Going
Time. Anong date?
It is uh, subject for investigation yung Jason Bradley.
Lumubog po siya habang naka-anchor po siya. Hindi po yan siya din dumaan sa Coast Guard, naka-anchor lang po siya. At lumubog po siya nung kasagsagan ng sama ng panahon.
Tanong ng mga senador, paano nalusutan ng mga barko ang mga ahensya ng gobyerno kung kulang pala sila sa mga permiso para maglayag? Paliwanag ng Marina, July one pa lang nasimulang maipatupad ang kanilang digitalization.
After po ng mga registration namin, we don't have any means to check whether after registration are they operating.
Pwede, ma'am, pwede kayong mapalusutan?
Well, we don't have that information, sir, kasi we don't have the tool. We don't have that tool to monitor.
Humarap naman sa pagdinig ang operator ng M T Terra Nova. Paliwanag niya, bukod sa kumpleto sa permits at lisensya ang barko, may pahintulot din ang barko mula sa P C G na lumayag.
Is that also the reason why you ventured, uh, sailed out, uh, Mister Cordero? Dahil walang signal number? Ganun ba?
Yes, Your Honor. Aside from that po, nag-verify rin po kami sa PAGASA.
Ng Iloilo.
Ah, Your Honor, papunta pong Iloilo yung vessel.
You, you were there for how many days?
Ah, yes, because after a few hours po ng voyage, biglang nagpalit yung weather and it encountered,
Oh. O, edi dapat bumalik kayo sa port, di ba?
yun po yung intention until we encountered engine trouble.
Ayon sa abogado ng Terra Nova, bukod sa insurance, sagot din ng Civil Liabilities Convention kung saan signatory ang Pilipinas ang mga compensation sa mga apektado. Bukod sa paglinis at pagpigil sa pagkalat ng langis, plano rin ang pag-set up ng claim centers para mas madaling makapag-claim ng compensation ang mga apektado. Para sa G M A Integrated News, Dano Tingcungco ang inyong saksi.
Kinuyog at pinagbabato ng mga ralista ang isang tow truck na hahatak sana sa mga nakaharang na jeep sa gitna po ng kilos protesta ng grupong Manibela. Saksi, si Marisol Abdurahman.
Kasing init ng panahon ang sitwasyon kanina sa Welcome Rotonda sa gitna ng kilos protesta ng grupong Manibela para sa kanilang panawagan na no to jeepney phase out. Hindi sila nagpatinag sa mga pulis na pumwesto roon. Nananawagan din sila sa Pangulo na dinggin ang kanilang hinaing.
Ito po yung totoong majority na dapat ito yung pakinggan mo.
Hinarang ng mga pulis ang mga nagrally na tutulak dapat pa-Mendiola dahil hindi makausad, doon na nagprograma ang mga nagrally.
Ayaw nating puwersahin Ayaw nating ipilit yung uh, ayaw tayong padaanin kasi katulad nung uh, panawagan namin na wag din kaming puwersahin doon sa hindi namin talaga kaya na pagpapatupad ng P U V M P.
Target sana ng grupo na makarating sa Mendiola pero dito pa lang sa Welcome Rotonda, hinarang na sila ng mga pulis kaya dito na lang sila nagsagawa ng kanilang pagkilos. Ang problema, hindi lang sila nakaabala kundi talagang ayan, naharang na nila yung kalsada dyan sa Quezon Avenue, papunta sana ng Espanya, kaya yung mga papuntang Maynila, eh grabe ang kanilang naranasan. Bandang tanghali, dumating ang tow truck na ayon sa pulis ay hahatak sa mga nakaharang na jeep. Pero ang tow truck pinagbabato at kinuyog ng mga nagrally. Ang ilan ng bato pa.
Kasi bastusan po talaga. Nakikiraan kami. Ayaw nyo kaming paraanin. Tapos ngayon, ire-wrecker nyo kami.
Ang mga nambato dinampot ng mga pulis. Pero paglilinaw ng ground commander, walang pag-arestong nangyari.
Pinacify lang kasi medyo nagkaroon lang ng konti commotion doon.
Ang rally ng grupo nagdulot ng matinding trapiko. Ang ilan sa mga nakausap naming motorista na late sa pasok sa eskwela at trabaho.
Perwisyo sila, boss! Perwisyo!
Nakakaperwisyo po sila sa ibang tanga tao. May mga pasok pa po. Late na kami, oh. Alas onse po pasok namin. No.
Merong ilan na naiintindihan daw ang hinaing ng mga tsuper at operator.
May pinaglalaban din naman sila.
Pero giit ng grupo, hindi raw sila dapat ang sisihin kung bakit hindi nadaanan kanina ang Espanya southbound.
Bago pa kami lumakad, bago pa kami magmarcha, sarado na po ang Espanya.
Tumagal hanggang pasado alas tres ng hapon ang programa roon bago nag-disperse ang grupo. Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman ang inyong saksi.
Pangangalaga sa mental well-being ang isa sa mga susi sa tagumpay ni Carlos Yulo. Ayon po yan sa kanyang sports occupational therapist na ibinahagi sa G M A Integrated News ang ilang estratehiya na ginawa nila para sa kanilang training. Saksi si Jamie Santos.
Sa likod ng tagumpay ng isang Carlos Yulo, ang mga coach na buong puso ang pagsuporta. Isa rito ang sports occupational therapist na si Hazel Calawood. Malinaw anya ang goal ni Yulo, ang manalo sa Olympics. Kaya naman ilang estratehiya raw ang ginawa sa kanyang training at pinangalagaan ang mental well-being ng atleta.
Other things that benefited then, um, I guess, sa planning was that I also do mental health services. I believe that having that um, Part of the plan na babawasan po yung stress ng atleta and anxiety ng atleta kasi meron siyang outlet. Meron siyang um, karamay doon sa proseso na napakahirap naman po talaga.
Kabilang sa pinaghanda nila para sa Paris Olympics ay international training camps. At habang papalapit daw ang Olympics, tumitindi ang training kaya iniwasan nila ang rigorous training para iwas injury din.
Kung ano yung gagawin niya, magsi-stretching. Kasi example, uh, ginamit niya po heavy yung legs niya for the day. And then yung program tomorrow is meron ding um, events that require a lot of leg strength. So, bibigyan namin siya ng assignment na, okay, mag-stretching ka ng extra ha kasi etong muscle regions, um, ginamit natin masyado. Eh, kailangan pa natin siya bukas. So, please, gawin mo yung assignment mo. So, pati nutrition niya.
Kahit naging maganda ang resulta ng Paris Olympics, hindi raw sila titigil sa paghahanda para sa twenty twenty-eight. Wala rin daw silang babaguhin sa strategy nila pag tumuloy si Carlos sa twenty twenty-eight Olympics. Ang bronze medalist boxers namang sina Nesthy Petecio at Aira Villegas, hindi rin daw titigil hanggang sa makamit ang gintong medalya. Hindi rin daw magiging distraction ng isyu na posibleng walang boxing sa susunod na Olympics sa Los Angeles.
Walang hinto, hanggat walang ginto. Gusto ko lang po magpasalamat kasi mas napapansin na po yung sports ngayon sa Pilipinas. So, mo, baka madami pa pong mga atletang mas magpursige po.
Babalik din daw sila agad sa trainings dahil may parating pang SEA Games. Panawagan nila ang mas higit na suporta sa lahat ng atleta.
Po sa national team, kailangan po talaga ng S N C, nutritionist po. Sa pagkain po talaga, mahalaga din po talaga yung pagkain. Kasi po parang dun nga din po kami kumukuha lahat. And then po, um, yung ano po, um, yung training area po, like po yung mga ano nila, yung gym, ganun po. Sana po mga, uh, matutukan po yun.
Para kay E J Obiena, hindi pa tapos ang season ng kompetisyon. Paalis nga siya ngayong gabi para bumalik sa training at may mga kompetisyon pa siyang sasalihan ngayong taon.
I'm very grateful to be in such a position as myself, and um, yeah, I'm gonna keep doing my best. Uh, the season's not over. There's still a few competitions for me to take part in this year, and uh, hopefully I'll be able to retain my world ranking.
Hindi lingid maging sa Philippine Olympic Committee ang nais ng Pangulo na bigyan ng mas malalim na suporta ang mga atleta. Isusulong daw ng P O C ang pagkuha ng dayuhang coaches at paglahok sa mas maraming international competition.
Let's accept the reality that uh, we can hire from, from developed countries, more developed countries, for foreign coaches, no? And, and uh, look uh, at the result. Uh, we broke the record Uh, for two consecutive Olympics, we were number one in Southeast Asia.
Para sa G M A Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Ipinag-utos na ng D I L G na mas paigtingin pa ang mga operasyon at checkpoint kontra illegal firearms. Kaugnay po yan sa magkakasunod na kaso ng pamamaril sa ilang opisyal ng barangay. Ating saksihan.
Noong linggo lang, nasawi sa pamamaril ang kapitan ng Barangay Lakyo sa Arayat, Pampanga. Politika ang isa sa tinitignang motibo sa pamamaril dahil may plano raw sanang tumakbo bilang vice mayor ang biktima. Bago yan, nasawi rin sa limang tama ng bala ang isang kagawad ng Barangay Makiron sa Guinobatan, Albay. Patuloy ang investigasyon. Sugatan naman matapos ding pagbabarilin ang kapitan ng Barangay Pamakpakan sa Jaen, Nueva Ecija, pati na ang kanyang misis. Nagpapagaling pa sila habang patuloy naman ang investigasyon at pagtugis sa mga suspek. Dahil sa sunod-sunod na pamamaril sa opisyal ng barangay, ipinag-utos na ng kalihim ng D I L G na paigtingin pa ang hakbang laban sa illegal firearms. Sa ngayon, di pa raw masabi kung may kaugnayan sa politika ang mga krimen.
Yung isa rito may nasampahan na ng kaso. Yung dalawa meron ng persons of interests. I've ordered intensified checkpoints and intensified uh, operations against illegal firearms.
Para sa G M A Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Nag-ala Carlos Yulo ang kapuso couple na sina Megan Young at Mikael Daez sa kanilang studio tour. At si Gabbi Garcia naman nagkwento tungkol sa pagbibitahang international film na Death March. Narito ang Showbiz Saksi ni Aubrey Carampel.
Going international si Gabbi Garcia sa kanyang film na Death March. Gaganap si Gabbi bilang isang nurse sa Prisoners of War Camp noong World War Two.
Unique din ng character ko kasi isa akong babaeng nurse na Pinay. Ang gagaan ng mga tao dito sa set. Very welcoming din tayo mga Filipinos.
Kasama rito ni Gabbi si British action star Scott Adkins.
I play a British soldier who was kidnapped and put in the Japanese prisoner of war camp and fought to fight for his life with the Japanese soldiers who were also karate masters. So lots of action, lots of fight scenes.
Kumusta kaya sila on set?
Lovely girl, very nice, great actress, and um, I'm enjoying it here in the Philippines. You know, I'm having a good time.
Ang Death March ay co-produced ng Myriad Entertainment, ang kumpanya ni Asia's multimedia star Alden Richards at Reality M M Studios. Excited na nga si Alden na maipalabas ang pelikula na pinagbuklod ang iba't ibang talento mula sa Pilipinas, Amerika, Europe, Australia at Japan.
복권 우리 거야.
Certified action-packed ang Disney Plus series na The Tyrant. Pagbibidahan niya nina Jo Yeon-soo, Cha Seung-won, Kim Seon-ho at Kim Kang-woo. Sa panayam ng G M A Integrated News, very open daw ang cast na bumisita sa Pilipinas.
음, 기회가 있다면 좋죠. 가게 되면 너무 좋고, 어, 뭐.
I hope so. If there's an opportunity, I'd love to go.
Very happy rin sa proyekto si Seon-ho na sumikat bilang si Good Boy sa K-drama na Startup.
일단 저는 박근형 감독님이랑 전 작품을 같이 했고요.
I love the action and dynamics between the characters in this show.
그리고 박 감독님의 이 마녀 시리즈를 굉장히 좋아합니다.
And even before I got the script, Director Park told me about the, the narrative, the storyline, and I knew that it was going to be amazingly fun.
근데 이 작품에서 어, 쉴 새 없이 주어진 액션과 그리고 인물들.
In their Carlos Yulo era, sina Megan Young at Mikael Daez. Habang tinutour ang room sa itinatayo nilang content studio, give na give ang Kapuso couple sa kanilang mga post na tila nakaland ng gold medal. Para sa G M A Integrated News, Aubrey Carampel ang inyong saksi.
May pasabog pa ang celebratory flare ang tatlong fighter jet na ito sa Taiwan. In-escort nila ang flight na lula ng huling batch ng Taiwanese athletes na umuwi matapos ng kanilang matagumpay na pagsabak sa twenty twenty-four Paris Olympics. Lumalaban sa Olympics ang Taiwan sa tawag na Chinese Taipei. Pitong medalya ang nauwi nila mula Paris, kabilang ang dalawang ginto. At kasama sa mga umuwi ang boxing gold medalist na si Lin Yu-ting na pinuri ng mga kababayan kahit pa isa siya sa mga Olympian na nakwestiyon ang kasarian. Ginawaran ng lungsod ng Maynila ng kalahating milyong pisong cash incentive ang Pinoy pole vaulter na si E J Obiena. Pasasalamat daw ito ng lungsod at pagpapahalaga sa tagumpay at ambag ni Obiena sa kanyang pagsabak sa twenty twenty-four Paris Olympics. Si Obiena ay tubong Tondo at nag-aral sa University of Santo Tomas. Ibinigay ang incentive bago siya umalis para sa isang international trip. Umaasa si Obiena na sa kanyang darating na pagsabak sa mga sports event, mapanatili niya ang kanyang number two rank sa daigdig. Ganyan po ang itsura ng Northern Lights o Aurora Borealis sa kalawakan. Kita po mula sa International Space Station ang pagkislap ng pula at berdeng mga ilaw sa ating atmosphere. At mula naman sa daigdig, ang tagpong yan ay tila lights show sa kalangitan, gaya na lang sa New Jersey sa Amerika. Nasaksihan din yan sa Scotland at maging sa China. Sinabayan pa yan ng kasagsagan ng Perseid Meteor Shower. Nasisilayan ang Aurora Borealis kapag tumatama sa daigdig ang mga solar flares.
Mga kapuso, meron po akong tanong para sa inyo at uh, baka natatandaan nyo rin ito, ha? Mga blast from the past. Ito yung tanong. Ano ang kayang likhain sa tulong ng anghel ng sining? <laughs> Natatandaan nyo ba yon, mga kapuso? Kasi kung ang mga kapuso po ay merong art angel, aba sa Germany, meron ding art angel na two years old lang. At kapag nakahawak na siya ng brush at naglulublob na sa mga pintura, ang blank canvas ni Laurent, aba ay nagiging mundong makulay. At huwag niyo iismulin ang kanyang mga abstract painting. Na-display na mga ito sa art fair at hinahanap-hanap pa sa auction. At ang presyo ng kanyang paintings mula ten thousand hanggang two hundred seventy thousand euros o nasa six hundred twenty-eight thousand hanggang halos seventeen million pesos. Pero kahit mala mini Picasso si Laurent, aba, ayon sa kanyang mga magulang, isa pa rin siyang simpleng bata na nag-e-enjoy sa painting at paglalaro. Alam niya siguro na kung kaya nating isipin, kaya nating gawin. <laughs> At mga kapuso, salamat po sa inyong pagsaksi. Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi. Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.